Hello guys. Paano nga ba mag-invite ng friends sa ating Facebook page dito sa ating personal account. Punta tayo sa tatlong icon, hamburger. Then punta tayo sa page. Then click natin ang ating Facebook page. Pindutin natin Ang tatlong dots Ayan Tatlong dots Tutulog to Ayan Then In white friends Ayan Select all Natin guys Select all Three thousand Two Then Pindutin natin Ascend na send invites. Ay Ayan yan, select all guys. Then, send invites. Antay na lang natin guys kung ma-accept nila tayo guys ha. Yun lang po. Salamat. Please follow me for more video. Thank you po.